Ayan, oh, nakaka-amaze guys. Piano. Tumutugtog siya sarili niya. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Ayan, oh, yung mga pyesa niya, tumutugtog siya mag-isa. Galing. Oh, dito tayo sa mall sa Antipolo City. Ayan guys, nakaka-amaze. <laughs> Sarili niya. Tumutugtog siya, oh. Ayan yung mga ano niya, oh. Oh. Ayan, oh. Sarili niya, tumutugtog siya. Nakaka-amaze, no? Galing. Ayan guys, oh. Sarili niya, tumutugtog. Ayan, oh. Galing guys, oh. <laughs> Ah, sarili niya, tumutugtog guys. Ang piano. <laughs> Galing, oh. Oh. Oh, galing guys, oh. Ayan, oh. Tumutugtog, tumutugtog siya. Oh. Wala namang ano. Wala namang tao na tumutugtog. <laughs> Ayan, oh. Ayan guys, oh. Ayan, galing, oh. Oh. Pati yung mga bata. <laughs> Na-amaze na yung mga <laughs> uh, na-amaze sila na sa piano na tumutugtog mag-isa. <laughs> Ayan guys. Ah. Galing, oh. Tumutugtog mag-isa. Yung piano. <laughs> Di ba? Di ba nakaka-amaze yan? No, tingnan mo. Ayun yung mga ano niya, oh, tumutugtog siya. Wala naman pumipindot. Galing, oh. Oh. May parang may naggaganon-ganon diyan. Wala naman. Oh. Galing, oh. Ayan guys, oh. Oh. Siguro talagang ano na. Pati yung mga bata, oh, naka-amaze sila. Na bakit tumutugtog mag-isa. <laughs> Kaya nakaka-amaze guys. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayun, oh. Tumutugtog siya mag-isa. Kaya ang galing.
Nakaka-amaze yung piano na to. <laughs> Ayan guys, oh. Galing. Oh, natapos na yung kanyang tugtog. Oh. Ayan, wala na. Oh, hindi na siya tumugtog. Kaya ayan guys. Ayan, tutugtog na ulit. Oh. Tignan mo, tumut- yung mga ano niya, oh. Oh. Yung mga piyesa niya sa loob. Oh, galing, oh. Oh. Wala, kaya nakaka-amaze eh. Wala namang gumagalaw. <laughs> Ibig sabihin, nakaset up na siguro ito. Na ganyan talaga siya. Pero, ma-amaze ka nga kasi wala namang gumagalaw, wala namang pumipindot na gano'n. Yung sa ano niya, oh, galing. Oh, pati yung bata. Kaya na-amaze din. Kung bakit tumutugtog siya na wala namang gumagalaw. <laughs> No, nak, no? Ah, tumutugtog siya, wala namang gumagalaw, no? No? <laughs> Pati yung bata ay na-amaze din. Kaya ang galing, guys. Oh, piano na tumutugtog. Pero wala namang siyang nag-ooperate. Kaya yung mga tao ay na-amaze din. Ayun. Oh, na-amaze din sila. Kung bakit tumutugtog siya, wala namang nag-ooperate. Kaya ang galing. Oh, ang ganda. Ang ganda ng tugtog niya. Oh. Ayan. Ayan. Oh, tapos na naman. Ayan na. Tugtog na siya ulit. Oh. Oh, di ba? <laughs> Nakaka-amaze, guys. Oh. Piano na ito. Na tumutugtog mag-isa. <laughs> Kaya pati yung mga tao, na-amaze din. Dito sa piano na tumutugtog mag-isa. Ayan. Ah. Mga bata at saka magtatay ay na-amaze din sila kung bakit tumutugtog yung piano, ang piano na mag-isa. <laughs> Kaya guys, di ba? Nakaka-amaze nga. Hmm. Ang piano na tumutugtog mag-isa dito sa lobby ng isang mall dito sa Antipolo City. Ah, kung nakita nyo na ito, alam nyo kung <laughs> saan to. Pero first time ko na makita ito. Piano tumutugtog mag-isa yan guys. So, kaya thank you guys sa inyong panonood. So, pati yung bata bumalik para panoorin yung piano na tumutugtog mag-isa.
Ayan. Yan yung nakita natin na piano. Tumutugtog mag-isa. Kaya yan guys, salamat sa inyong panonood sa ating pong video na piano na tumutugtog mag-isa. Kaya yan. Bye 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 bye. <laughs> Pati ako na-amaze. Kaya yung mga bata rin, na-amaze din sila. Ah. Oh, yung bata, oh, naglaro na. Ah. Ah. Naglaro na yung bata, pero oh, tumutugtog pa rin yung piano na mag-isa. Kaya yan. Thank you, thank you, thank you for watching. Walang tigil sa pagtugtog yung uh, piano. Kaya yan. Yung piano na tumutugtog na mag-isa. Yan. Thank you, thank you. Bye, bye, bye for watching. Thank you, thank you. Bye, bye, bye. God bless us all.